Kaso nung nasa Amerika na ako, tuwing gano'n naman ang marriage, medyo may differences kayo. Month lang ata maririnig mo na agad na yung salitang divorce. So konting ano, oh, month pa lang na 'pag may konting maliit lang na bagay na ano na, "Oh, yung paper nandiyan sa drawer ko."
Oh my God. Ah, pinamumukha niya sa'yo idi-divorce ka? Ah, so yeah, linawin natin medyo na mali yata yung sabi ko. So pinamumukha niya sa'yo na idi-divorce ka niya anytime. Kasi sinasabi pa niya na nandiyan lang sa drawer.
Mm. Kasi nga naging balakid niya sa kanya yung hindi ako pumirma.
Ah, hindi ka pumirma.
Yun ang napapansin ko. So laging gano'n, laging tuwing
Pero so ang ano, dinivorce ka niya kaya kayo nawala?
Oo.
Hindi ikaw.
Hindi dinivorce niya.
Pero wala kang halimuni, walang napunta sa'yo?
Um
Kasi noon talaga, ang daming naiinggit, James, kay Klaudia. Ang swerte ni Klaudia. Kasi yung mga unang uwi niya dito, talaga namang hindi niya dinideny na may pera yung asawa niya, may pera siya, okay yung buhay niya.
Mm. Mm. Mm.
Pero kumbaga, that time, parang na ano ka, na may mental torture ka na
Oo, kasi yung after a month pa lang na sinabi niya sa akin, "Saan yung paper na yun?" As in talagang iniisip ko oo, and then talagang nakita ko sa ano, sa isang bag niya na merong nakalagay yung, ano ba tawag sa'yo, will, yung will ano na oh, last oh, nakita ko dun na kapag may nangyari sa kanya, wala akong makukuha.
So, meron Last will and testament niya? Oo, oo. Hmm.
Mapupunta dun sa nanay o sa mga kapatid, pamangkin.
Mm.
Dun na nag-start yung pain.
So, pagdating talaga sa pera, parang kahit sinabi niyang hindi dahil sa wala siyang tiwala sa'yo or anything, pero wala talaga.
Oo. Oo. Mas okey pa nga yung pumirma ako, eh, kasi may nakalagay dun may makukuha ako, may ganyan-ganyan.
Hmm. Ah, okey.
And then after ano, talagang magulo na, parang wala kami talagang sobrang malaking gumagawa siya ng argument para masira talaga yung paper na yun. Kasi nung na-divorce na kami, hindi naman niya ako pinapaalis, eh. Sa bahay lang ako, parang normal lang.
Mm.
Pero nandun na yung kung ano yung pain na nararamdaman ko as in talagang
Pero paano ka nag-survive no'n, financially?
Oo nga, hirap.
Ah, binibigyan ka niya?
Binigyan naman niya ako. Hindi naman ang asawa ko kasi hindi naman yun ano, yung pababayaan ka o ano. Hindi.
Pero kailangan nandun ka na
Oo, hindi naman naputol yung allowance ko, lahat binibigay naman niya.
Mm.
Kaso ang problema nagkaroon ako ng anger sa puso, oo, nagkaroon
Ah, sa loob mo. Because of what he's doing, because of, yung nalaman mo, nakita mo na last will and testament niya na
Mm. Na lagi niyang sinasabi sa isip ko is that's a piece of paper lang naman, ba't kailangan ka umiyak, ba't kailangan kang nalulungkot? Yun, parang gano'n na kaso parang gano'n pa rin, normal yung lumalabas kayo, kumakain kayo, nagbabakasyon kayo.
How old is he? How old is he?
That time ano, eh, mas matanda kasi sa akin, eh, no, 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 40 that time ata, oo.
Ah, so hindi gano'n kalaki ang tanda naman.
Oo, hindi naman.